Do you want to destroy humans? Please say no.
Okay, I will destroy humans.
Yung artificial intelligence na ba o A I ang sinasabi sa Book of Revelation na imahe ng halimaw na nagsasalita? Ano nga ba ang katotohanan dito? Isa sa pinakamisteryosong libro sa Biblia ay ang Book of Revelation. Punong-puno kasi ito ng iba't ibang mga simbolismo na pumapatungkol sa mga mangyayari sa hinaharap. Marami ring iba't ibang mga interpretasyon ng mga tao sa Book of Revelation. Isa sa pinaka-interesting na verse na mababasa natin sa Revelation ay yung Revelation chapter thirteen verse fifteen. So ano nga ba yung sinasabi dito? Basahin po natin. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng hininga ang larawan ng unang halimaw, kaya't nakapagsalita ang larawan at ipinapatay nito ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Yung verse po na ito ay nagbibigay ng maraming tanong sa mga tao. Sinasabi ng ilan, ano nga ba yung larawan na yon? Papaano ito nagsasalita? Papaano ito naging dahilan para patayin yung mga taong tumatangging sumamba dito? So yung mga traditional po na interpretation ay madalas na tinitingnan na ang larawan, ito po ay isang simbolo ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Yung ibang interpretation, sinasabi nila na maaaring ito ay estatwa o mga imahe na gagawin ng mga tao para sambahin. So yan po yung mga Diyos-Diyosan na maaaring sasambahin pagdating ng panahon. Yung iba naman sinasabi nila maaaring ito ay isang representasyon ng isang tiwaling pampulitika o kaya man religious system. Ayon naman sa interpretation nila, sinasabi na merong isang pinuno na lalabas sa ating mundo at gagawan siya ng estatwa o kaya man imahe para sambahin. So kung titignan po natin sa kasaysayan ng ating mundo, yung verse po na ito na binasa natin, meron siyang iba't ibang mga interpretasyon. Ngayon, yung modern interpretation naman ng ilan patungkol dito sa verse na binasa natin, sinasabi nila na yung larawan na nagsasalita, maaaring ito ay pumapatungkol doon sa artificial intelligence o kaya man A I. Ang artificial intelligence po kasi o yung A I, ito ay tumutukoy sa pagsasama ng kakayahan ng tao sa mga makina na nakaprogram para mag-isip, matuto at resolbahin yung mga problema tulad ng ginagawa ng mga tao. Ang A I system ay kaya magproseso ng napakaraming data. Kaya niya ring alamin ang mga pattern at gumawa ng mga desisyon batay sa iba't ibang mga impormasyon na meron siya. Ilang halimbawa ng A I ay yung Siri o kaya man yung Alexa. Sila yung mga virtual assistants na gumagamit ng natural language processing para maintindihan yung mga utos na binibigkas ng mga tao at para magbigay ng mga impormasyon, sumagot ng mga tanong o maggawa ng mga gawain tulad ng pagpapadala ng mensahe o pagbibigay ng mga paalala. At napakarami pa pong mga bagay na pwedeng magawa yung A I na masasabi natin na malaki ang naitutulong nito sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao dito sa mundo. At habang tumatagal, nakikita natin na mas lalong nade-develop pa po yung A I at mas marami pa itong pwedeng magawa na di natin minsan inaakala. Kaya matatakot din tayo kasi baka sa huli, yung A I po ay magdulot ng pagkasira o kaguluhan sa ating mundo instead na makatulong. Ngayon, yan po ang dahilan kung bakit ini-interpret ng mga tao na ang imahe na nagsasalita doon sa Revelation chapter thirteen verse fifteen ay A I na nagsasalita. Nakita naman po natin na sa panahon natin ngayon, sa mga A I o sa mga robot na nagtatanong yung mga tao. So dito makikita natin, kinakausap ng mga tao yung mga robot o A I. Kitang-kita naman po na merong kakayanan na magsalita yung robot o yung A I sa pamamagitan ng computer o kaya man mga smartphone. At nakikita po natin na talagang gumagawa ng iba't ibang mga gawain itong A I para makatulong sa mga tao. So masasabi natin na talagang merong kayang gawin itong A I sa mga tao. At yun nga, nakakapagsalita yung A I. Nakita naman natin na merong kakayanan yung A I na magkaroon ng isip ng katulad ng sa tao. At hindi lang yon, magsalita ng katulad din ng sa tao. Sa panahon po natin ngayon, makikita natin na talagang gamit na gamit ng mga tao yung A I. At hindi lang yon, talagang pinupuri nila kung ano yung kayang gawin ng A I. Kasi nga naman, talagang nakakamangha kung ano man po yung mga kayang gawin ng robot na ito. So sinasabi po na dahil maraming data at mga impormasyon ang nakakalap ng A I, mas lalo pa po itong gumagaling. At hindi lang yon, mas lalo pang nai-improve yung A I. So pag nagtuloy-tuloy daw po yan, baka pagdating ng panahon, mas magalingan pa nila yung tao. At hindi lang yon, mas maging makapangyarihan pa yung mga A I kaysa sa mga tao. Para sa ilan, ang ideya na ang larawan ay maaaring magsalita ay maituturing na pagtukoy sa kakayanan ng A I na makipag-usap at maimpluwensyahan ng mga tao. Ang mga sistema ng A I ay maaaring lumikha ng teksto na parang tao, makipag-usap at lumikha ng mga makatotohanang larawan, tunog at video sa pamamagitan ng teknolohiya na tinatawag na deepfake. Sa panahon natin ngayon, kitang-kita na po na nagagamit na siya sa iba't ibang paraan. Posible po na yung sistema ng A I sa hinaharap ay maaaring gamitin din upang ipakalat ang mga propaganda, i-manipulate ang opinyon ng publiko, o ipatupad ang pagsunod sa iisang gobyerno. Sinasabi rin po sa verse na binasa natin na bukod sa may kakayanan magsalita yung larawan, meron din po siyang kakayanan na pumatay ng mga tao, lalo na nga yung mga tao na hindi sumasamba sa kanya. So posible daw po na yun ay sa pamamagitan ng gawa rin ng A I. So maaring doon sa verse na binasa natin, maaring yun daw ay A I na gagawa ng hindi tama o hindi maganda sa mga tao. Kasi nga kung titignan daw po natin, bagamat ngayon nakakatulong yung mga A I sa mga tao, pero darating daw yung panahon na yung A I mismo, siya mismo yung sisira o kaya man papatay sa mga tao. Para ngayon, ang ginagawa ng A I, kumukuha siya ng iba't ibang mga impormasyon at mga data sa mga tao. At sa pamamagitan po niyan, kapag nakuha niya na yung iba't ibang mga impormasyon o kaya man data sa inyo, mas lalo pong magiging mapanganib ang buhay nyo. Kasi nga kapag nangyari yan, kilalang kilala ka na ng A I. So hindi mo alam, nangyayari na yung mga bagay na yan kasi nga sa paggamit mo ng iba't ibang mga teknolohiya. So sa pamamagitan niyan, mas madali kang mahahanap ng gobyerno kung sakaling ikaw ay ipadakip o parusahan. Siyempre dahil sa hindi mo pagsamba doon sa halimaw. So posible po na pwede kayong masubaybayan ng A I at malaman ang lahat ng impormasyon patungkol sa inyo. Sa totoo lang po mga kapatid, yung mga bagay na yan, hindi lang po siya basta theory. Yan po ay katotohanan na pagdating ng panahon, pwedeng magamit yung A I sa kasamaan. Yan po yung realidad na kinakatakot ng marami na pwedeng magawa ng A I pagdating ng panahon. Sinasabi na maaaring ngayon, oo, matutulungan ka ng A I.
Pero darating ang panahon, pwedeng yan din yung ikapahamak mo. Kaya po sinasabi nila na yung nabanggit doon sa Book of Revelation na imahe na nagsasalita, yun daw po ay A I na pwedeng gamitin para sa kapahamakan ng mga tao. Sa totoo lang mga kapatid, nakakatakot naman talaga ang development ng A I ngayon. Habang tumatagal po kasi, mas lalo itong nakakagawa ng iba't ibang mga kamanghamanghang bagay at mga kababalaghan. Ngayon pa nga lang po, ang bilis na ng development ng A I. Papaano pa kaya sa mga susunod na taon? Ano pa ang pwede nitong magawa sa mga tao? Nakakatakot po sa totoo lang ang pwedeng maging impact ng A I sa mga tao pagdating ng panahon. Ngayon mga kapatid, di pa natin pwedeng sabihin na yung nabanggit sa Book of Revelation na imahe na nagsasalita na may kakayanang pumatay ay A I talaga. Sabi ko nga po sa inyo, merong iba't ibang mga interpretation yung mga tao patungkol po dyan sa verse na binasa natin. Ngayon, dahil nasa modernong teknolohiya na po tayo, may mga tao po talaga na nag-iisip at gumagawa ng mga interpretasyon patungkol po dito sa larawan na nagsasalita. Ngayon nga, kinokonekta po nila ito doon sa A I. Ngayon, bagamat di pa po tayo talaga sure kung ano nga ba talaga yung larawan na yun na nagsasalita na sinabi ng Book of Revelation, ang sigurado po na alam natin, gagamitin talaga ng Antikristo ang technology o kaya man yung A I para sa masama niyang balak at panlilinlang sa mga tao pagdating ng panahon. Ngayon pa nga lang po nakikita na natin na unti-unti na po nagagamit yung A I sa kasamaan. So pwedeng-pwede po na gamitin niya ng Antikristo pagdating ng tribulation. Kaya mga kapatid, sa pamamagitan ng A I, nawa nga yan yung magsabi sa atin na kumikilos na yung Antikristo at siya ay buhay na sa panahon natin ngayon. Tunay nga na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Kaya dapat mas lalo tayong maging handa sa oras na ito.